Biyaheng Australia na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa state visit sa Canberra mula February 28 hanggang 29. Sa kanyang departure speech, sinabi ng Pangulo na ito'y sa layuning palakasin pa ang strategic partnerships ng Pilipinas at Australia na pinagtibay noong nakaraang taon. Dagdag ng Pangulo, magkakaroon din siya ng pagkakataon na magbigay ng talumpati sa Australian Parliament at magbigay ng detalye sa mga commitment ng Pilipinas sa pakikipagtulungan sa Australia. Titiyakin din ni Pangulong Marcos Jr. ang pagkilala sa lumalagong relasyon ng dalawang bansa sa larangan ng defense at security. Sinabi pa ng presidente na bibigyang diin niya ang malaking potensyal sa pamumuhunan na makakatulong sa national security. Inaasahan din ang pagpapatibay sa tatlong kasunduan. Malinaw na indikasyon na mas malalim na ang kooperasyon ng kapwa kapaki-kapakinabang sa Pilipinas at Australia.